Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Security guard, trabaho na kinukonsidera ng iilan na madali lang at walang kahirap-hirap. Pero hindi lahat ng gwardya ay sumasang-ayon dito, lalo na ang mga nagkaroon ng eksperyensya kung paano ipagtanggol sa mga masasamang loob ang establishmento na kanilang binabantayan. Ilang mga gwardya na ang nagbuwis ng kanilang mga buhay magampanan lamang ang kanilang mga tungkulin na protektahan ang negosyo at yaman ng kanilang mga amo. Isa sa napakadelikadong pwesto na maaaring mapaglagyan ng isang gwardya ay ang mga bangko, gasolinahan, convenience stores, at mga pwesto ng mga money-changing business. Ito ang madalas na target ng mga elemento na ang tanging gusto ay madali ang pera. May mga gwardya na hindi na pumapalag sa oras na sila ay maunahan, pero meron namang nakikipagsabayan sa ngalan ng kanilang mga tungkulin. Isa na rito ang gwardya ng isang tindahan ng prutas sa Barangay San Isidro, Makati City. Dahil sa peligroso ang sitwasyon ay minabuti na lang ng mga pulis na hindi na pangalanan ang nasabing gwardya dahil maaaring ito ay balikan ng kanyang mga nakaengkwentro. Miyerkules ng madaling araw, August fourteen, twenty twenty-four, pinasok ng limang mga hold-uppers ang tindahan at pinadapa ang gwardya habang kanilang hinahanap ang vault na pinaglalagyan ng kinita ng prutasan. Ang kapalpakan ng mga nanloob ng mga hold-uppers ay hindi nila dinisarmahan ang pinadapang gwardya, kaya nasa posisyon pa rin ito ang kanyang baril. Naudlot ang ginagawa ng mga hold-uppers nang may dumaang patrol ng pulis sa lugar. At eto naman ang nakitang pagkakataon ng gwardya na tumayo at pinaputukan ang mga nanloob sa kanilang pwesto. Sapol sa C C T V ang nangyaring engkwentro. Nakatakas ang apat sa mga nanloob pero ang leader nila ay hindi na pinalad at hindi na sinikatan pa ng araw. Siya, si Jeric Brundial, ulo ng Brundial Criminal Group. Butas ang likod ni Jeric ng tamaan nito ng bala ng sekyu. Dalawang cellphone lang ng mga empleyado ang natangay ng mga suspects dahil bigo silang makuha ang pera.
Nagroronda yung pulis natin, nag, narinig nila yung wangwang. Yun na yung nakuhang pagkakataon ng gwardiya para ano, depensahan yung sarili niya.
Kinaumagahan ay nadakip rin sa Tramo Pasay ang isa sa apat na mga suspects. Hindi lang pala unang pagkakataon nitong ginawa ng mga suspects dahil ayon sa pulis, Ay may mga warrant of arrest nitong grupo at mabibigat pa ang mga kinasasangkutan nitong mga kaso. Ito ay ang frustrated murder, robbery at carnapping. Hindi na bago ito sa Pilipinas na ang may mga mabibigat na kaso ay nakakagala sa komunidad. Tsaka na lang malalaman kapag sila ay maugnay ulit sa kanilang mga gawain o matodas kagaya ni Jeric Brondial. Delikado ang lagay ng gwardya ng prutasan na ito sakaling manatili pa rin ito sa kanyang pwesto dahil siguradong may mga galamay ang grupo na gustong gumanti at itumba ang gwardya bilang ganti sa pagkalagas ng kanilang lider. Saludo sa sekyo na walang takot na ginampanan ang kanyang tungkulin para maprotektahan ang kanyang binabantayan. Ikaw, gusto mo rin bang maging gwardya at makipagratratan sa mga kawatan? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.